Ang problema dito sa lakad na to eh, di ako nagpaalam eh. Kaya, kung ano man, ano, ano naman, eh, ano, ano man ang mangyari, eh, kayo na bahala sa mag-iina ko. Naranasan niyo na bang maglayas? Yung totoong naglayas ha? Ka-tune in, may ipagtatapat ako sa inyo. Ako, naranasan ko na. Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang La Union. So, ang oras ngayon is twelve fifty-seven. Ah, naglalakbay ako dito sa T P L E X ngayon, ano? Malapit na po ako sa dulo ng T P L E X. So, kasama yung mga stops, halimbawa yung pagpapagas, tapos pagwiwi ko, ayan. Ah, umalis ako dun sa Visayas ng mga nine forty. So, humigit kumulang three and a half hours ay makakarating ako dito sa dulo ng T P L E X. Lapit na eh. Mga, so meron pa akong mga three minutes. Humigit kumulang, ganon. Humigit kumulang, ah, three hours and, uh, uh, twenty minutes. No? Sabihin natin mga three and a half hours. Kasama yung, uh, wee-wee break sa uh, uh, kwan, yung pagpapagas ko. No? Kamakailan ko lang ito ginawa, kung kailan matanda na ako, no? <laughs> Pero ibang pagkaala sa balutan nito. Ito yung naglayas ka kasi gulong-gulo na yung isip mo. Punong-puno ng mga tanong at hindi mo mahanap-hanap yung sagot. Lika, samahan mo akong maging mapag-isa. <laughs> Ang problema pala, wala akong dalang pera. <laughs> Baguio, La Union. Baguio, La Union. Baguio, La Union. Baguio, La Union. Turuan niyo naman ako. <laughs> Help me decide.
Total eh, ginusto ko to. Gandang lalaki pa.
Idol, sir.
Kumusta kayo?
Magandang lalaki ka din, sir.
Okay lang, sir.
Ingat po kayo. Kasama niyo, sir?
Umi... Hindi.
Na mag-isa niyo lang?
Mag-isa lang, namamasyal lang ako eh.
Ay, namamasyal. Buti pa kayo, sir, namamasyal.
Ah. Tanong mo nga, eh, eh, eh mag-advise nga kayo sa akin, ako ba magbabagyo o magla-La Union? Hindi ko alam eh.
Kayo, sir, kung saan kayo komportable, sir?
Saan ba ba kayo, ano, sir? Saan ko plano magpunta? Wala. Gusto ko lang uh, magbiyahe.
Sir, magkwentuhan mo.
<laughs> Sir, ingat kayo.
Sige, sir. Sige, sir.
Salamat.
Ingat, sir.
Thank you. Naimbag gabi po. Nasa La Union na ako. Saan kaya ako pupunta? Where do I go from here? Kasama kayo. Bauang, La Union. Dahil wala naman tayong itinerary, naalala ko lang, may tinatawag na Barangay Taberna dito sa bayan ng Bauang eh. Tara, alamin natin yung kasaysayan ng mga taberna. Mahanap kaya natin yung sagot. Boss, pwede magtanong? Saan ba yung uh, Barangay Taberna?
Taberna, yan. Diretso, diretso.
Diretso.
Oh, boss.
Yun.
Oh, sir.
Thank you. Bossing! O, eto. O, tinan nyo, meron ng, meron kagawad dito. O, ayan, kagawad. O, kagawad.
Si Sir Anthony, sila yata ito eh.
Opo, sir.
Ewan nga po.
Siya si Sir Anthony Taberna. <laughs> Ala, di nila alam!
O. O, tinan nyo na. Ano po pangalan nyo, kagawad?
Efren Acosta, sir.
Efren Acosta.
Yes, sir.
May, may tatanong ako, kagawad, ha.
Oh, sir.
Opo, sir.
Alam niyo ba kasaysayan nitong barangay nito? Eh, ba't ba naging tab may, tabi, may, may mga taberna ho ba dito?
Taberna, di ba sabi ng mga lolo ko noon, sir, eh, maraming bar dito noon eh.
Taberna dito? Maraming bar?
Oo, bar ng Hapon.
Ay, pambihira. Akala ko naman eh, may lahi ng taberna dito. Nung pala eh, kabaret. Oh Sana meron din akong ganyan t-shirt. O taberna, oh.
Eh, ito na, ito, tabi-tabi ko na.
Oh, tindi, oh. Grabe. Sino ko lang? Ito, oh, oh, taberna, number thirty-four. Oh, tingnan nyo na. Pambihirang patis.
Yan, yan sir, ah, tre,
Ito, ito, Ma'am Leslie, kaya pala ang gaan ng loob ko sa inyo. Nasa inyo pera. Ayan. Wala bang lahing taberna dito?
Lahing taberna, sir.
Oo, yung uh, may apelidong taberna, wala.
Wala, sir, ikaw lang.
Ako lang.
Kung, kung gusto nyo, ah, adopted son na kayo dito ng taberna.
<laughs> Aba, eh pwede po. Payag ako.
Nakakatawa naman. Akala ko naman eh meron man lang akong kamag-anak dito na taberna kaya ito ipinangalan sa sa apelyido ko. Nung pala, ito pala ay uh, ipinangalan sa kabaret. <laughs> Dahil marami daw dito mga bar. Alam niyo naman po ang salitang uh, tavern, ano? Ang ibig sabihin po nito ay uh, uh, kuan, uh, bar o inuman. At sa ibang pagkakataon, ibang panahon, ito ay tinatawag ding uh, kabaret. Ayun. So, yan po ang alamat ng taberna. <laughs>
A few moments later.
Teka, saan na ba ako napadpad? Aba, pamilyar to ah. Yan, pasok tayo. Ma'am, pwede ko po ba kayo makilala?
Um, Aliyah La Bangkok po.
Aliyah La Bangkok.
La Bangkok po.
Ayun. Anong oras program nyo?
Um, ngayon po, three to four po.
three to four. Eh, naku, eh, umpisa na pala eh.
<laughs>
Oh, tapos ito, sir.
Papa Tots po.
Papa Tots. Ayan, ito.
Kanina lang po, alauna hanggang alas tres.
Ano?
Uh, naimbag na Malam Apo, dos por dos, Sir Anthony Taberna and uh, Sir Jerry. Mabuhay kayo, sir. Idol na idol namin kayo.
Thank you. Ayan si Aliyah, saka si Sir Toots. Nandito po ang dos por dos, yung kalahati ng dos por dos sa Aksyon Radyo seven eight three. Nako, inabutan na ako ng lunch at merienda in one. Tara, mangan tayo. Binigyan ako ni ate ng tubig sa tasa eh. Akala ko iinumin ko eh. Yung pala sa spoon. Ayun. Tapos eto na yung sinampalukan sa kakanin. Mukhang mapapalaban ako dito ah. Ito, umorder ako ng uh, buko eh. Tingnan nyo naman, isang pitsil yung buko. Hmm. Halika, saan tayo? Matapos yung masarap na kainan, masarap na sightseeing naman dito sa Thunderbird Resort. Tiningnan ko lang. At papasukin ko rin yung loob. Hindi kaya tayo hulihin dito. Mga walang pera, eh, mga walang pera, inuhuli. <laughs> Ayun oh. Patapos na ang araw ng day one ng paglalayas ko. Ay, minsan talaga kailangan mo lang huminto. Tingnan yung paligid mo, doon mo malalaman na, teka, wala nga pala akong baong damit. Ako lang yata yung nag-alsa balutan na walang naibalot na kahit ano. Ito ang tagapagligtas ko. R R J. <laughs> O, pagpunta nyo rito sa C S I, hanapin nyo tong R R J. Pagsisilbihan kayo kahit sarado na.
Let's go to our next destination. Pero teka, saan na nga ba ako pupunta? Hirap ng biglaang paglalayas.
Basta bahala na. Ginusto ko to eh. Kung saan naman ako dalhin ng tadhana ngayong gabi. Patay. Nagkataon sa kalsada ako matutulog nito.
Inabot na ako ng dilim pero nagising ako sa mga susunod na pangyayari. Tingnang mabuti.
Hmm. Grabe. Ang bilis. Muntik nang mabangga. Hmm. Grabe. Ang bilis.
Ang mga susunod na tagpo ang nakapagpalaglag ng puso ko.
Grabe pala sigsag dito eh. Muntik nang mahulog ang puso ko dito. Ito yun sa Burgos. Ah. Sus Mariano Kaento. Burgos. Mahirap talaga magbiyahe pagka hindi mo kabisado. Lalo na pagkagabi. Oh! Pinagpawisan ako dun ah. Buti na lang at ah, ako lang mag-isa. Ang problema dito sa lakad na to eh, di ako nagpaalam eh. Kaya, kung ano man, ano, ano naman, eh, ano't ano man ang mangyari, eh, kayo na bahala sa mag-iina ko.
Nakarating kaya si Ka Tunying?
Dito na ako sa Baguio. Wala pa rin kawala dito sa
Triage.
Hindi na kailangan ng swab sa ngayon.
Hindi na ngayon. Oo. Matutulog lang naman ako.
Opo sir, okay lang sir.
Makikitulog lang ako.
Okay lang sir. Basta meron tayong ano, online registration.
Online registration. Ito, yan yung mga masisipag na mga nagmamalasakit para sa kalusugan ng mga taga Baguio at ng mga turista ng Baguio. Thank you, sir. Ha? Mabuhay kayo. Ayun, thank you. Thank you, sir, ha, sa pagbabantay niyo sa mga taga Baguio at sa mga turista ng uh, Baguio. Mabuhay kayo, sir. Hindi ko na kayo nabalikan kagabi. Pagod na pagod na ako kamamaneho. Kaya ngayon pauwi na ako, saka ko na lang kayo babatiin ng good morning, naimbag bigat po, apo. Ayan, alam niyo na kung saan ako natulog. Nakitulog lang ako dito sa Baguio Country Club. At thank you kay uh, paring G M Anthony De Leon at kay uh, Ma'am Apple sa pag-asikaso sa amin dito. Mula sa Baguio, andito na ako sa may um, Pating Victoria, Tarlac. Um, natatapos na yung aking kalokohan na uh, bumiyahing mag-isa. Marami akong natutunan sa paglalayas kong ito. Maraming nadiskubre sa sarili. Nagkaroon ng panahon para mapag-isa. Naligaw-ligaw man, marami namang nakakwentuhan at nakilala. Pati ang sarili ko, mas nakilala ko pa. Sa ingay ng mundo mo, sa patong-patong na hamon nito sa'yo, hindi masamang paminsan-minsay huminto. Magpahinga, siyempre, humingi ng tulong sa pinakamakapangyarihan sa lahat, ang Panginoon Diyos, ang ating Ama. Sabi nga, look at your life through heaven's eyes. At dun masasabing, hindi niya talaga tayo pinababayaan. O paano mga ka-tune in? Salamat ha. Sinamahan mo kong mapag-isa. <laughs> Huwag mo akong tularan. Magpaalam ka kung maglalayas ka. Happy weekend! Woohoo!
Barangay Kagawad dito sa taberna. Kagaya ni Sir, kataberna rin. <laughs> Parehas kaming gwapo. <laughs>
Ah, siyempre ho, ah, gwapo ho yun. <laughs> Nakakatuwa po, sir.
Ay, ang gwapo niya, sir! <laughs> Napaka, napakaswerte namin, sir.
Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!